Good morning, magandang umaga sa atin lahat. Araw natin is Lunes ngayon. Ayan. Medyo mahina lang ang ulan dito sa amin. So ngayong araw namang Lunes lang siya lumabas. Ayan, ulam namin yan, sardinas. Kain kami ng aming pamilya. Ayan.
Asin sa amin eh, ganito. Ayaw mo? Akin na lang.
Bagyo kasi, bagyo. Ano ulam natin? Sardinas at asin. Ayan ang ulam namin ngayon. Ayan. So ayan, kain tayo kasi wala, dahil bagyo na ngayon, wala tayong trabaho, wala naman na si Kuya mo trabaho, kaya lugaw-lugaw lang muna tayo. So yun lang, baka may mga pang-ulam kayo dyan, may ayuda pa kayo dyan na nabubulok, pamigay nyo na. Sayang din yan, kainin ko na yan. Kaya wala naman tayong trabaho, wala tayong hanap buhay, kaya dito lang si Kuya Bo naghihintay. Pang-ulam lang, ulam ni Kuya Bo, asin lang, kawawa naman. Yun lang, salamat, salamat. Thank you, thank you. Good morning, magandang umaga sa atin lahat. Araw natin is Lunes ngayon. Ayan. Medyo mahina lang ang ulan dito sa amin. So ngayong araw namang Lunes lang siya lumabas. Kagabi paulan-ulan pero mahina. Pero ngayon kanina pabukso-bukso lang ang ulan at, at ang hangin. Buti naman natin di tayo ganun tinamaan dito sa Malabon. Mga kababayan ko sa Malabon, ingat-ingat sa masulok na mundo. Mga taga-probinsya dyan, ingat-ingat. Mga kababayan natin sa probinsya, lalo na dyan sa amin sa Burias, sa mama ko sa Burias Island. Kumusta, kumusta kayo dyan? Ingat-ingat po kayo lahat. Sana ligtas kayo. Eh, dito sa amin sa Malabon ay okay pa naman. Kayo dyan na Masbate at Burias. Dyan, tumama ang bagyo ni Buwan. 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 <laughs> So ayan, ingat-ingat lang lahat. Yan.
Kana.
Dahil bagyo ngayon, lugaw-lugaw muna kami. Ayan o. Wala tayong ulam, bagyo eh. Ayan, ulam namin yan, sardinas. Kain kami ng aming pamilya. Ayan.
Asin sa amin eh, ganito. Ayaw mo? Akin na lang.
Bagyo kasi, bagyo. Ano ulam natin? Sardinas at asin. Ayan ang ulam namin ngayon. Ayan o.
Sukal.
Kinakain na, Aldrich.
Sukal ilagay mo?
Kain tayo ngayon kasi wala tayong ano, ulam. Wala tayong ano, mabilhan. Bagyo eh.
Walang nagtinda ka mo.
Ayan. Kawawa naman.
Walang nagtinda.
Asin lang talaga. Kaya bumili ako nakaraan asin. Kaya wala kami pang ulam. Alam, may bagyo palang darating. Sakto. Tsaka sardinas eh, oh. Tsaka lugaw lang ngayon. Lugaw si Kuya Mo. Lugaw. Ayan.
Mm.
Ayun lang. Salamat.
Kain ka na. Ito muna kakainin natin bonbon Okay.
Maawa naman kayo dyan. Bagyo na.
Yan.
Bigyan nyo naman kami ng ano, wala kami mga pasok, wala kami mga trabaho.
Ito lang na makainin natin.
Yan, mapanood nyo yung ano, ni Kuya Ombao. <clears throat> Video. Kawawa naman si Kuya Ombao.
Baka init ha.
Lugaw-lugaw na lang si Kuya Ombao.
Ano gusto mo ba ito? Huwag mo masyadong damihan ha.
Yan. Baka may mga ayuda pa kayo dyan na sardinas na nabubulok na.
Huwag masyadong damihan. Uy, baka maumay ka na naman yan, tamis.
Pamigay nyo na kay Kuya Ombao. Maawa naman kayo. Ayan lang, salamat.
Kunti lang.
Wala nang trabaho Kuya Ombao eh.
Baduin mo. Tama na.
So ayan, kain tayo kasi wala, dahil bagyo tayo ngayon, wala tayong trabaho, wala naman na si Kuya Ombao trabaho, kaya lugaw-lugaw lang muna tayo.
Sabi ha.
So yun lang, baka may mga pang-ulam kayo dyan, may ayuda pa kayo dyan na nabubulok, pamigay nyo na. Sayang din yan. Kainin ko na yan. Kaya wala naman tayong trabaho, wala tayong hanap buhay, kaya andito lang si Kuya Ombao naghihintay.
Tikman mo muna. Chocolate na lasa niyan.
Pang-ulam lang, ulam ni Kuya Ombao, asin lang, kawawa naman. Yun lang, salamat, salamat. Thank you, thank you. Mirit pa si Kuya Ombao. Kunti pa, misis. Kunti lang. Ayan.
Extra rice. Oh, mapuno na yung kalderong malaki.
Oh, may extra rice pa oh. Kulang eh. <laughs> Yan, pili lang kayo ng ulam na yun. May asukal. Dati, probinsya kami, maliit pa kami, asukal talaga yan. Saka ito, favorite namin, asin. Yan, asin. Ayan, ulam lang namin asin. Wala na oh. Sardinas, yan oh. Isang piraso. Kanina, almusal nila.
Ano, magpipiting ka rin ng sardinas.
Okay na yan, masarap na yan. At least may lugaw at saka asin. Salamat. Okay na yan, mabuhay na tayo niyan. Hindi pa naman tayo mamatay niyan sa loob ng isang linggo. Lugaw-lugaw lang. Pasalamat tayo, may lugaw. Importante, may makain. Yan, payag na ako kahit isang linggo walang lugaw-lugaw lang. Basta may makain lang.
Masarap pa to kaysa ano eh. Init!
Nakakasawa talaga pagka permanente. Eh, wala tayong magagawa. Yun talaga ang tinadhana ng buhay natin.
Baha eh, bagyo eh.
<laughs> Bagyo. Kaya, wala tayong magagawa. Mabuti nga, ito lang yung dinanas natin dito. Bagyo lang. Eh, kawawa na naman yung mga nasa ibang lugar. Sa ibang lugar na lang unahin yung magpamigay. Yung mga nasunugan, mga nabahaan. Kaya, yung mga nawala ng pamilya, nawala ng bahay. Ah, yun lang ang mga ang panalangin ni Kuya Ombao. Unahin nyo muna yung nasa ibang lugar na mga nasalanta ng bagyo.
Tapos na ako. Ikaw, hindi pa.
At ang Kuya Ombao, okay lang, walang problema kasi may tirahan pa naman tayo kahit paano. Ayan o, may tirahan pa ako dito, kwarto. Yan, dito lang tayo sa kwarto na nakitira. At least may tirahan tayo, yung kawawa. Yung mga nasunugan, mga nabahaan, yung mga nawala ng bahay na pamilya. Uh, yun ang muna unahin nyo, mga gobyerno.
Uy, kain pa ako. Ay, kain ka pa?
Kaya okay lang si Kuya Ombao kahit asin lang ulam ko, walang problema. Salamat, salamat. At kung mapadaan kayo sa aking YouTube channel, Kuya Ombao, uh, huwag nyo lang kalimutan uh, like and share, comment below para malaman natin kung saan naabot ang aking videos videos. So yun lang, maraming salamat. Thank you, thank you. Ingat-ingat po ang lahat sa mga nabagyuhan na salanta ng bagyo sa lugar. Uh, ingat-ingat po tayo dyan, sa, lalo dyan sa mama ko sa Burias Island, Masbate. So sana ligtas sila ngayon doon at walang nangyari. At sana nasa mabuting kalagayan sila. Pamilya Atendido at Ombao family. Yan, ingat-ingat kayo dyan ma sa Burias Island, Masbate. Yan. <clears throat> Diyos nang bahala. Uh, pinanalangin naman natin na gabayan kayo lagi sa lahat ng oras. God bless all. Bye-bye. Ito, lugaw na lang yung kinain natin at ulam natin asin. Imposible ma-high blood pa tayo nito.
It really hurts.
Malamang ma-high blood pa tayo nito kasi asin lang ulam natin.
Asin eh.
<laughs> Wala wala eh. Ah, uh, yun talagang napakasaklap. Lugaw na lang at saka asin yung ulam natin at ma-high blood pa tayo. Ah, uh, malamang ma-high blood tayo kasi araw-araw ba naman asin ulam, talagang ma-high blood ka talaga. <laughs> Aray ko. So yun lang. <laughs>
Inspirasyon sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan, tunay. Puno ng kwento at ngiti, bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.